Unang labas pa lang namin o unang pangangampanya, eh, gin agad ibibigay mo. Ay, mahirap yan sa isang kandidato, mauubusan ng pera.
Ah, sige. Tanong! Talaga bang makikita natin ang bahay ni Willie Revillame?
Oo, makikita, makaka, makakalapit tayo.
Tama na ho. Let's go! <laughs> Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli natin nakasama na miss ko ang ating kaibigan na si Joseph. Magkaiba ng partido, panalo ang kanya, talo ako. Pero nananatiling walang away, walang bungangaan sa social media. Patuloy na magkumare at congratulations sa'yo, darling.
Okay.
Iyan. So wag po kayo magkakakalas at marami kami pagkikwentuhan tungkol sa nakaraang eleksyon twenty twenty-five. Plus, mapunta tayo ng Puerto Galera para sa isang exciting na paghahanap sa bahay ni Willie Revillame. So, dyan lang po kayo. Sama kayo. <laughs> Congratulations! Sabi sa ako. Okay, andito na tayo sa Puerto Galera. Inintay lang natin si Joseph may binibili. Tapos bababa tayo dito. Doon ang entrance pala. Andito tayo ngayon sa Muelle or Mo Muelle at ang pronunciation nun. Ito yung Port of Puerto Galera na isa sa kinikilalang pinakamagagandang port yata all over the world. Parang ganun. So, ayun, andito na si Joseph. Andito na dito. Pupunta kami dito kasi sasakay kami ng bangka. Parang, hello, iikot daw kami yata kay Willie. Willie Revillame na house. So makikita natin ang bahay ni Willie Revillame. Di ba exciting? So tara na. Ang, may nakausap na kami bangkero noon. At ang sabi, five hundred pesos. Yun, itutur na kami. So, let's go. Pag nagkakaedad na, ay pahirapan ng bumaba. <laughs> Kaya so punta kami dito ngayon. Ayan na yung malaking, ano, malaking barko. Andito kami last week, ah, gali yun.
Galyon?
And then pupunta tayo doon sa port at meron na tayong kausap doon. Hahanapin natin. Okay?
Yung bahay ni?
Chito, ayan na.
<laughs> Hello!
Ang malaking barko. Ano nga rin? Muelle nga, no?
Opo.
Moel.
Pwede.
Ah, Muelle nga, ang bigkas, oh. Poblasyon Puerto Galera.
Ang gusto niyo mag-sightseeing, sir?
Ay, meron kami kausap eh. Na bangkero, matapang maliit, na lalaki.
Sightseeing.
At ipapasyal daw kami doon kay Willie Revillame.
Oo, yun nga, oh.
Ano?
Eh di hahanapin namin namin.
Oo.
Ayan kami oras, may kanya-kanyang schedule ng bangka.
Wala na.
Ah, wala na kung sino na lang may sakay.
O, kung sino lang makapag ano rin.
Ay, pag hindi namin nakita, di ikaw na meron ka ga.
Oo, malaki yung bangka ko.
Eh, magkano? Pareho rin.
Ay, ilan ka po kayo?
Tatlo kami eh.
five hundred po kayo tatlo.
Ayun nga sabi niya, pero gagandahan mo pag papasyal sa amin at may kasama akong beauty queen.
Oo. Y- yun ang five hundred na yun, ako na yung babayad ng terminal.
Ah, sige. Tanong! Talaga bang makikita natin ang bahay ni Willie Revillame?
Oo, makikita, makaka, makakalapit tayo.
Ta- Tama na ho. Let's go!
Yeah.
<laughs> Ay, nalimutan mo kasi, Mari, yung yate mo. Ayan, kinailangan natin kumuha ng bangka.
Kaya nga, hindi ko maakalain may dagat dito.
So habang hinihintay po natin yung ating bangkero, ay kumusta ang pangangampanya?
Well, ah, uh, pag-ikot-ikot ko para kay Bukal Bong Brucal, sa lahat ng mga municipality, lahat ng mga taong nilapitan ko, nakausap ko, ah, naka-attend din ng mga meeting-meeting. Sa totoo lang, ah, si Bong Brucal ay pwede nating uh, tawagin na isang produkto na napakaganda. Kaya lang siyempre, may mga experience din naman na minsan may napara ng iyong sasakyan, minsan mababad trip ka, mayayamot ka.
Ah, uh,
Ultimo bang pang yosi, kailangan ba sa kandidato pang hihingi?
kaya nga, yung nga sana gusto kong tanungin sa kanya, yung sa pangkalahatan baga, talagang pera-pera, no?
Mm. Oo.
Ako kasi kasama rin ako ni Mayor, tinalo yung ating mayor, ang ating butihing mayor, ng kanyang ano, ng kanyang sinuportahan, oo.
Mayor.
Pero okay lang yan, ganoon talaga, may nananalo, may natatalo, at kalimitan naman ng mga friends namin nanalo. At yung kalimitan ng kandidato namin, ay halos pareho lang, nagkaiba lang kami sa mayor. Ngayon ay uh, hanggang south kasi ito. Kasi yung, ang, yung kanyang si Bro lang sinasabi, ay kandidato ng buong lalawigan. Yung kasing sa akin, ng first district pala.
First District. Oo.
Yung sa akin sa city lang eh. So, yun talaga ano, yun ang isa sa pinakamahirap na ano.
Yun, oo. Meron dyan sa senyas ng gayaan. Pag nagsenyas sila ng gayaan, ibig sabihin, gin. Meron gin, may gin kayo, may gin kayo. O, kala-kala na yun, gin, pag, uh, pag time ng uh, ano, pangangampanya. Kaya lang, uh, may time na paglabas ng gin, hindi naman yung uh, unang labas pa lang namin o unang pangangampanya, eh, gin agad ibibigay mo. Ay, mahirap yun sa isang kandidato, mauubusan ng pera kapag yung uh, nag-start, nag-start ka pa lang, eh, mamamahagi ka agad ng gin.
Oo. Ay, ang iyong katawan, kinaya. Eh, kasi di ba nagkaroon ng problema sa mata, ka-opera lang ng mata niya.
Ah, uh, uh, ay di, hindi, uh, check up lang, uh, okay naman daw yung mata ko.
Napasundan mo ba ng opera?
Kaya lang syempre, minsan may time na talagang naluha. Ay, mm. lagi naman akong patak ng patak ng eye drop para sa aking ano.
Sa bagay.
Pero ano, hindi nabawasan ang timbang, mare. At patuloy na mapang-akit ang iyong datingan, mare.
Ayun na may ano na, given na yan.
<laughs> Ako hindi nihaharap at mas maganda ako sa left.
<laughs>
Okay, so... <laughs> Parang hindi naman. Parang kahit sang anggulo talagang ano, talagang dehado tayo. Okay, so yun. Nagkaroon tayo ng konting chicken kay Kumare at long time no see. Siguro mga one month din kami hindi napangita at aba, busy-busy nga kami pareho.
Opo.
Pero whatever, kahit hindi man nanalo yung ating manok for mayor, ay nagkaroon pa rin ng salo-salo kahapon at mm, pinapasaya pa rin niya yung mga tao na okay, diretso lang ang life, ganun lang talaga. Diba? Okay. So yun, okay. So I think ready na yata yung ating bangkera. So pupunta na tayo. Huwag kayong magkakakalasama kayo. Hi! <laughs> Init. Yan na. Siyempre, dapat meron din tayo sa Facebook. Ayan. So ito yung ating bangkero. Ando na si Joseph. <laughs> Ando na agad. Okay. Mga dalagang sakay ni Manong. Saka isang lalaki. Okay.
Wow!
Ready tayo. Ayan na si Chito. Ayan.
Akala ko mapapasabak ulit sa init. Buti na lang may cover yung ano,
Ayan. At meron siyang mga ano yan.
life jacket.
May life jacket. Kailangan, kailangan ko hindi tayo marunong lumangoy. Okay, so yan. Just excited ako. <laughs> Hey, ikaw ka humawak. Picture tayo.
Kumahigit sa atin si Prima.
Yes. Picture kami. <laughs>
Hello!
Para tayo mga kagalit sa Binibining Pilipinas.
Akala ko may kontak kanina na ano, pinakakain
Hindi mo alam.
Ay, kuya, paano bang may bagyo?
Nagtatago sila.
Paano itong mga ito?
Wala nakasanay na kuya, kahit kung may bagyo, hindi na alis ngayon dyan.
Ah, kaya pala nandito rin lang. So, hindi na sila nililikas. Dito na lang sila pala.
Oo.
Oh.
Kahit yung mga barko natin malalaki sa Calapan, pag may bagyo, dito sila nagtatago kasi hindi man dito masyado maalon.
Ito ang taguan talaga ng mga barko.
Ay, yung bahay ni Willie Revillame sa taas ng bundok?
Dito, dyan sa tabi mo.
Ayun, sa tabi lang daw. So, kitang-kita talaga. Pakitang-kita raw talaga. Ay.
Ito baga kay Willie?
Pinong kamadyungan ko si Willie, mare.
Ay di, may handang pamerienda sa akin.
Yes! May handa!
Ah, ang lakas mo naman.
Thank you!
Talaga.
Okay, alam niyo, hindi naman ako supporter ni Willie. Hindi rin ako nakakapanood ng mga keme niya ngayon. Maliban ng una, kasi talagang yun ang mapapanood ko sa T V. Pero lately, hindi ko na siya nakikita. Ang, in, ang gusto ko lang talaga, makita yung ano, kasi balitang-balita yan, ang ganda raw ng mansion niya dito sa Mindoro. Pero in fairness, hindi pa rin siya nanalo sa ano, hindi siya sinuportahan ng Oriental Mindoro. I think hindi siya kasama sa top twelve. So, uh, siguro medyo masakit-sakit yun kay ano. Hindi siya nanalo dito sa Puerto. Si Willie Revillame. So medyo masakit-sakit sa kanya yun. Ayun. Yun, dahil nga balita yung bahay, siyempre gusto nating mapasyalan. Gusto natin maikutan kung gaano ba talaga ito kabo, kung gaano ba talaga ito kabongga at kung gaano ito kalaki. Yun. Sana kitang-kita nga. Ang ganda ng tubig, kulay green na.
Nangangahulugan, napakalalim na niya.
At siguro nga, kasama siya. Okay, charot-charot na meron kang problema. Charot-charot na nanalo ang iyong kinampanya. Sayang, medyo madilim. Ah, mababa na rito, kita yung mga bato, yung mga, mga coral. Ako may yate. Ang sabi ni Kuya, yun daw ay kay ano pa rin, kay Willie Revillame yung yate na yun. Parang meron pa yata mini barko. Ayun na yata.
Yan na, oh.
Yata, yun. Yate. Ito na.
Ah, yan na pala.
Laki.
Sobrang laki, pero base sa ating nakita, parang ano ito, parang itong isang part gagawin niya siguro hotel. Ano? Siguro hotel itong isa, ano?
Apo.
At ang kanyang residential siguro, yung may kahoy na yon.
Tuloy po yung kanyang pagpapagawa.
Ang laki! In, in, in person, ang laki talaga. Ay kung kanya lahat, ari, di kay, wow, nakakainggit. Huh? Hindi ba siya nanalo ngayon? Hindi natin alam kung itutuloy niya or something. Pero syempre, kanya yan. Baka may mga ilang pagbabago lang. Baka hindi na siya magstay dito or something. Eh, mga haka-haka lang natin. Kasi syempre nga, hindi siya nanalo dito. Tapos hindi siya nanalo sa pangkalahatan. Pero whatever. Ay, at least nakita natin talagang bonggang-bongga pala ang house. Ay, ano naman na rin, may mga isda rin.
Hindi oh, may nakaano lang ko yun, para pag tayo nag, nag, nagsiswimming, hindi nalubas.
Hindi. Arang yan, pinakang lang.
Ah, ayun. Ito pala yung harang lang ito. Chito, pakita mo yan. Ah, nakaalam niya siya nagsiswimming.
Mga boy. Ah, maganda.
Ganda, no?
Ganda dito, oh. Tito Robert, ito, oh.
Ay, storage full na ako. <laughs>
Ay, oh, nga, ang ganda. Tito Robert, kuhanin mo nga ako dito.
Bongga.
Yung kita yung, ah?
Full storage. Teka, magtatanggal muna ako. Magtatanggal ako.
Kuhanin mo nga kita ni ate.
Ang sarap minsan na maging mayaman. Yung tipong, ay, hello, kailangan ko dito ng ano, ng dalawampung boys. <laughs> Para sa mga bisita kong Bex. Mga ganun. O kaya ay lahat ng mga kamag-anak natin, o ay papuntahin lahat dito. O, walang gastos, lahat sagot. Pasusundo ko pa dyan. O, mga ten years kayo dito. Kuya, pwede tayo mag-stop para makakuha ng picture.
Ano susunod?
Saan po, saan?
Um, gusto ko na kuhanan are, yung bahay. At saka yung ano, nakalimutan ko kanina eh.
Wala akong problema.
Ayan, okay. Ito po ay five hundred pesos. Ipapasyal kayo. And may number ka, Manong? O, ilalagay namin. Ito po yung number niya. Ayan, so kontakin nyo lang siya pag pumunta kayo dito sa Puerto Galera. Ngayon, kuya, dun sa aming pasyal na ito, ay bali ito lang talaga.
Opo, sightseeing po.
Ah, sightseeing lang dito. Ay, yung sinasabi nila na maraming paniki, madadaanan natin?
Pwede po na pagka po ang tubig eh, ano pa, maabot pa ng bangka, pwede natin daanan. Pero pag hindi na po, lakarin na lang po ninyo, mas malapit kayo dun sa ano. Sa inyo mamaya, pag
Ah, may nagsabi sa amin, eh, marami raw paniki doon.
Oh, marami yun, madaming paniki.
So ano pang mga ano? Ano pang mga... Sa mga mahilig ng adventure? So parang ito lang talaga na. Pasyal ikot lang dito sa lawa na ito, sa part na to.
Po, ito po yung tinatawag na sightseeing, pinakamababa pong presyo ng activity namin. Ang island hopping po, one to six person, one eight.
O so bali ang ang pinaka-highlight ng pasyal na ito sa five hundred pesos, yan lang bahay ni Willie.
At saka po yung ikot po tayo doon sa may islang yun po, pag ganun.
Ah, ayun, maiikutan pa pala tayo.
Opo, Friday.
<laughs> Sabi ko, parang nakulangan ako. <laughs> O sige, Manang.
Ikot. Ikutan po natin Friday, Sandbar, Coral Garden, ganito.
Okay. Ayun! Okay, let's go! <laughs> Ang sabi ni Kuya, dito pala, yung pala mga bangkang nakikita natin, dyan pala, ay, sila pala ay nangunguha ng mga clams. Pa ganon. At kung alam din lamang daw niya na kailangan natin ng sea urchin, ay pwede may mga nakukuha na dito. Dito na natin kinain, sayang. So may part tayo yung paglapang pagmukbang natin ng sea urchin.
Ah,
Yan pala yung ginagawa nila.
Ay, are.
eh po, yan, yan po yung snorkeling, yan, yan, yan.
Snorkeling.
Ah, are na snorkeling.
Opo.
Ah, ito na pala yung snorkeling. Ayan.
Yan.
Yung tinitingnan yung mga...
Ah, so pwede ano, pwede pala hindi ka na bumitaw sa bangka, no?
Ito po yung ano. Oo. Tatakbo lang ng dadaan yung bangka, nakaganyan lang kayo.
Ah. So nakakapit ka lang sa bangka, nakaganon ka lang, yung mukha mo na nakalubog.
Pwede po kayo may mag-ano, kasama na ito.
Kailan tayo, mare?
Pagka po ganito kalaki, po ito.
Na, nasa Korea.
Malamig lang po. Yan, ganyan lang po siya.
So magkano po yung gano'n?
four hundred twenty po isa. four twenty ang isa.
O, pwede isa.
Tatlong activity na po yun. Clamshell, Coral Garden, at saka po underwater cave.
Doon sa clam, clamshell, ay sila mangunguha nun.
Ito po yung clamshell.
Pwedeng manguha?
Hindi po. At titingnan lang po.
Ah, titingnan lang. Ah, ayun.
Yan po yan, mga nandyan po sa bantay nyo.
Ay, makakita ka kaya, Mare, sa ilalim ng tubig. <laughs>
Bago, tara.
So yun, marami pala. So next time, susubukan natin ang snorkeling. Ayan, ay ibang nag-snorkeling. Yung ano, Robert, ganda ng tubig. Meron ding ano, meron din ditong windmills. Eh, yun ah.
Ang bongga nitong island, oh. Sa tinanong kasi paano kung magkano, mga fifteen thousand daw yung iba. Pero ang ganda rito, solid yung island. And then saan naman yung ano, saan yung, uh, yung Infinity.
Marco? Marco Hotel.
Infinity Hotel, dito sa Puerto.
Doon po sa Talipanan, sa Kasawin.
Maganda rin daw yun eh, no? So meron ditong Friday, social, no? Fridays.
Di ba kayo nakarating na
Kaya bala kong bili ng kapiraso, magtatayo naman ako ng Saturdays. <laughs> Ganda, sarap magmayaman din eh. Ay, isang beses, isang taon na na. Sakit ka, may hepatitis ka. <laughs> Naninilaw. Okay, so nakaraos tayo. Diyos ko, Joseph, kapit. Maraming salamat sa iyong pagsama at kami po ay papunta pa doon sa Balatero para naman magmukbang.
Chito?
Samahan nyo kami. Magmumukbang kami ng sea urchin <laughs> for the first time. Okay. Yun. Okay, thank you. Let's go!
Si Sir Chen. Si Sir Chen?